Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong mga kakaiba at hindi maipaliwanag ng mga hayop na kahit pa matagal nang naninirahan sa ating mundo ay hindi pa din maipaliwanag o maintindihan ng mga eksperto? Kaya mula sa pusit na naninirahan sa kailaliman ng ating karagatan hanggang sa ibon na simbolo ng kamatayan ay pag-usapan natin ang sampung kakaibang nilalang na hindi maipaliwanag ng mga eksperto. Kaya kung handa ka na makilala sila ay simulan na natin. Number ten, Bigfin Squid. Maniniwala ka ba na mayroong pusit na kahit pa mayroong maliit na katawan ay mayroon namang napakahabang mga galamay? Ito ay ang Bigfin Squid na kayang umabot sa dalawampu't isang talampakan ng haba, kung saan mayroon ng hayop na ito ng kakaibang paraan ng paglangoy sa kadahilan ng lumalapad ang kanilang katawan para alunin dahil sa mga alon, habang ang kanilang mga galamay ang kanilang ginagamit para hulihin ang kanilang mga pagkain. Ang Bigfin Squid din ang kilalang pusit na kayang mabuhay sa pinakamalalim na bahagi ng ating karagatan na talagang gumulat at nagpamangha sa mga eksperto na nag-iimbestiga dito. Number nine, Immortal Jellyfish. Alam mo ba na mayroong hayop na kayang mabuhay hanggang sa walang hanggan? Ito ay ang Immortal Jellyfish na talagang gumulat sa mga eksperto matapos nilang madiskubre kung paano namumuhay ang hayop. Sa kadahilan ng napag-alaman nila na pag sobrang tanda na ng dikya na ito ay kaya nilang bumalik sa kanilang pagkabata. Dahil walang utak o puso ang mga jellyfish ay kaya nitong baguhin ang kanyang gene at matandang katawan upang bumalik sila sa simula ng kanyang buhay at lumaki ito ng paulit-ulit hanggang sila ay mamatay dahil sa pagkagutom na magdudulot para mawalan sila ng enerhiya para kayanin ang cycle ng kanilang buhay. Number eight, Yeti Crab. Nakakasigurado akong magugulat ka matapos mong malaman na mayroong uri ng alimango na nababalutan ng balahibo na kasalukuyang naninirahan sa ating karagatan. Ang alimango na ito ay ang Yeti Crab na matatagpuan sa malalim na bahagi ng dagat kung saan madalas silang makikita sa lalim na lagpas pitong libong talampakan, kung saan dahil mahirap makita o mahuli ang mga alimango na ito ay kasalukuyang ang lahat ng nahuhuling Yeti Crab ay pinag-aaralan lamang ng mga eksperto at hindi pinahihintulutang lutuin at kainin. Kaya't hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa din alam kung ano nga ba ang lasa nito. Number seven, Rangeomorph. Sa unang tingin ay akalain mong nanggaling sa isang halaman ang fossil na ito na kasalukuyang pinag-aaralan ng mga eksperto na kanilang tinatawag na Rangeomorph. Ang fossil na ito ay talagang lumilito sa ating mga eksperto dahil pinaniniwalaan nila na hindi nanggaling sa halaman ng fossil kundi sa isang uri ng sinaunang hayop na matagal nang naging extinct, sa kadahilan ng may nakita silang bakas ng bibig at sikmura sa fossil na posibleng nagpapahiwatig na isa itong hayop.
Kung totoong isang hayop ang Rangeomorph, ayon sa mga eksperto ay ang kadalasan daw na kinakain nito ay ang nutrient sa tubig alat na nagpapakita kung bakit kahit na maliit lamang ito ay sadya silang malapad at madaling mahawakan. Number six. Argentine Ant. Maniniwala ka bang sasabihin ko sa iyo na mayroong uri ng langgam sa bansang Amerika na talagang kinatatakutan ng madaming mga tao? Ito ay ang Argentine Ant na pinaka-invasive sa kanilang bansa. Sa kanila ng sobrang talino ng mga langgam na ito, dulot na pinoprotekta nila ang mga peste na kumakain sa mga pananim ng mga tao, kapalit ng dagta na pinoproduce ng mga peste para kanilang kainin. Hindi matukoy ng mga eksperto kung paano nagiging ganito katalino ang mga Argentine Ant, kung saan patuloy pa din nilang pinag-aaralan ng mga langgam na ito upang malaman ang kanilang paraan ng pamumuhay at masagutan ng misteryo ng kanilang kamanghamanghang pag-iisip. Number five. Greenland Shark. Ang Greenland Shark ay isang uri ng pating na mayroong itsura na nakakasigurado akong agad mong kakatakutan sa kadahilan ng ang itsura ng pating na ito ay tila ba isang matanda at malapit ng mamatay na hayop. Na ayon sa mga eksperto ay posibleng nadulot dahil sa ang Greenland Shark ang isa sa pinakamatandang uri ng hayop na patuloy pa ding namumuhay sa ating planeta. Hindi delikado ang mga Greenland Shark para sa mga tao dahil madalang lamang may taong lalangoy sa kanilang tinitiran dahil sobrang lalim na nito. Habang sobrang bagal din naman nila kung saan madali lamang natin silang malalayuan at matatakbuhan kung sakali mang maging agresibo ang hayop. Number four. Platypus. Alam mo ba na mayroong mammals na kayang gumawa ng lason sa kanilang katawan? Isa sa mga kakaibang hayop na ito ay ang platypus na talagang kapansing-pansing na iiba kumpara sa maraming mga hayop sa ating daigdig, kung saan tila ba mutated na nilalang ang isang platypus na mayroong tuka na parang sa mga bibe, katawan na malapad at mabalahibo at buntot na para bang mga beavers. Pinaniniwalaan ng mga eksperto na nakatago sa genes ng platypus ang sagot sa misteryo kung paano tayo nag-evolve mula sa isang mammals na nangingitlog hanggang sa nanganganak na para bang mga mammals sa kasalukuyan. Number three. Aso. Sigurado akong magugulat at hindi mo aasahan na kasama ang ating mga bantay sa ating tahanan sa listahan na ito. Ngunit dapat nating tanggapin na may mga ginawang aksyon ang ating mga alaga na talagang nakakagulat at sadyang kakaiba. Ang mga kakaibang aksyon na ito ay patuloy na pinag-aaralan ng ating mga eksperto upang maintindihan ang pag-uugali ng mga aso at kung ano ang ibig sabihin pag ginagawa nila ang isang kilos. Ngunit dahil mahirap maintindihan ng mga alaga nating aso na minsan ay kumikilos ng hindi maintindihan sa hindi malamang dahilan, ay talagang nalilito pa din ng mga eksperto hanggang sa kasalukuyan. Number two. Axolotl.
Tila ba isang Pokemon ang hayop na Axolotl kung saan talaga namang mayroon silang kakaibang itsura na kapansin-pansin lalo na sa malapitan. Ang mga Axolotl ay isang uri ng mga salamanders na hindi nag-transform kung saan ang mga normal na salamanders ay unang nanirahan sa tubig hanggang sa mag-develop sila ng baga at manirahan na sa lupa. Pero iba ang mga Axolotl na hindi nagde-develop ng lungs kung kaya't kahit na sila ay tumatanda pa ay mananatili pa din silang nakatira sa tubig. Sobrang lakas din ng regeneration ng mga Axolotl na talagang gumugulat sa mga eksperto kung saan tutubo ulit ang mga parte ng kanilang katawan na naputol gaya ng kamay o binti, baga at kahit pa ang parte ng kanilang utak na talagang nakakagulat at nakamamangha. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay tignan ang kakaibang nilalang na ito na sinasabing ginawa ng mga scientist ng patago. Ang nilalang ay base sa mga karakter na napapanood natin sa mga pelikula, ngunit ang problema ay hindi nila inaasahang magiging agresibo ito. Marami namang taong hindi naniniwalang totoo ito at may mga nagsasabi pa nga na maaaring edited lamang ang larawan. Number one. Crows. Ang unang ideya na pumasok agad sa ating pag-iisip sa tuwing pag-uusapan ng mga uwak ay ang kanilang pagiging simbolo sa kamalasan, dulot na sinasabing mensahe ni kamatayan ng pagdating ng mga ibon na ito. Pero alam mo ba na isa sila sa pinakamatalinong hayop na naninirahan sa mundo? Naguluhan ng mga scientist nang mapag-alaman nila na ang mga uwak ay sadyang may mahusay na katalinuhan kung saan kaya nilang pagsabihan ng kanilang mga kasamahan tungkol sa taong kanilang nakakasalamuha, kung saan dahil hindi nakakalimot ng mukha ang ibon na ito ay madali nilang maaalala kung ang tao ba ay naging mabuti sa kanila o hindi. Napag-alaman ng mga eksperto na madalas na naghihiganti ang mga uwak sa mga taong nang aabuso o kaya nananakit sa ibang mga uwak na hindi maitatangging nakamamangha at hindi talaga aakalain sa mga ibon na ito. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga kakaiba at hindi maipaliwanag na nilalang na naninirahan sa ating daigdig, kung saan kahit na madalas natin silang nakikita o nakakasalamuha, ay hindi pa din natin tuluyang maiintindihan kung saan hanggang sa kasalukuyan ay nananatili pa din silang misteryo para sa atin. Kaya para sa'yo, alin sa mga ito ang pinaka nagustuhan mo? Comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.